Itong si Attorney Pascual ay kumuha ng tinatawag nating HMO, yung Health Medical Insurance. Para yun bang pagpupunta ka ng ospital, magpapacheck up ka or may emergency ka, pag pinakita mo yung card, ay tatanggapin yun dapat ng ospital. Tama?
Opo.
Okay. Ang kanyang kinuhanan ay ang Forticare Health System International.
Opo.
Okay. Nagngangalang Delmar Fernandez.
Opo.
Tama. Kailan niya binayaran ito?
Binayaran po yan na December 22
December 22, 2020, 2023.
to 3 po.
So wala pang isang taon.
Wala pa po.
Wala pa. Magkano ang halaga ng binayad?
Ako po nagbilang ng pera, 40,000 pesos po.
40,000 pesos. Yung 40,000 pesos na yon, yung halagang yon, ano ang makukuha na, kumbaga, katumbas na serbisyo noon? Mga magkano yung, may tinatawag na coverage eh.
Opo, 200,000 po daw nakalagay po sa resibo po binigay sa akin.
40,000 pesos. Ayan, membership fee annual. Annual ito na nakalagay. So, ibig sabihin, fully paid.
Opo.
Kasi yun pang isang maganda natin na buo na binayaran. Okay? Meron kasing iba na monthly. But even if monthly, the fact na meron na siyang hulog, gumagana na yon. Ang medical benefit limit ay 200,000 per illness per year. All major hospitals and clinics, sabi. Up to 90. Buti tinanggap pa si Attorney Renato Pascual, eh 84 na siya.
Yun nga po pinagtatakaan ko kung bakit natanggap dahil sa alam ko po pagka ganun po, ay hindi na po tinatanggap yung ng insurance po.
Oo.
Pero meron po.
Pero merong program pang senior.
Opo, yun ang ginawa niya.
Yon. Eto kasi dito nakalagay na up to 90 years old ang kontrata, walang increase sa premium. Okay? At itong si, may pumirma eh, Mark Fernandez, siya yung agent.
Opo.
Mark, magandang hapon sa inyo.
Ay, magandang hapon, attorney.
Sir, familiar na po kayo dito sa idinulog ng isang complainant natin, si Attorney Renato Pascual.
Yes po.
85, 84 years old po, retired lawyer, who paid the sum of 40,000 pesos as an annual, ano ba tawag natin ito? Annual premium for a health medical benefit sa isang nagngangalang Delmar Fernandez.
Apo. Yes, yes.
He has in his possession po an official provisional receipt ng 40 Care mismo. Sir, ano po ang status nitong kanyang claim para po ma-avail niya itong mga benefits? Kasi apparently, sinubukan po niya ito na gamitin. Saan po? Saan niya na ginamit?
Sa Parañaque Made po.
Sa Parañaque Medical Center.
Center po.
Okay, hindi po ito tinanggap. Mga ilang beses po siyang sumubok?
Mga siguro po mga 4 na beses na po.
Okay, 4 na beses na daw po on different, mga iba't ibang buwan, ano?
Opo.
Oo. Hindi po ino-honor. Ano po ba ang nangyari?
Yes po.
Una po, simulan ko dun sa naging katransaksyon nilang ahente, si Delmar.
Okay.
Actually, ang kompletong pangalan po talaga niyan is Delmar Fernandez.
Okay.
Formerly, agent po siya ng aming kumpanya way back November 16, 2022 hanggang September 6 of 2023.
Mhm. Mhm. Mm.
Actually, terminate po namin yung kanyang tawag doon, kontrata sa amin dahil nga sa mga may nauna ring complainant na ang sitwasyon is nabentahan, hindi po iniremit nitong ahente. Kaya nagreklamo sa amin.
Mhm.
So when we find out these cases way back nung September 2023, immediately we terminated the contract to the agent.
Mhm. Mhm.
And then, sadly, may lumabas na namang complainant nga. Actually, itong transaction po yata ni Attorney Pascual, it happened only this year, 2024.
Mhm. No, 2023 po niya kinuha ito ha. December 22 po, 2023.
December, ayan.
Ah.
December 20, December 22, 2023.
Mm.
Ayan. Natatandaan ko yun, Attorney Aina, kasi ang si Mr. Renato, which is yung representative ni Attorney Pascual, nagreklamo nga ho sa Medical Center Parañaque na kung saan kami naman ay pinatawag ng Medical Center Parañaque with our president para at least mabigyan ng pansin yung reklamo nga po niya.
Mm. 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 Mm.
And then napag-alaman niya namin po na ito palang naging transaction is ganun pa din, kumbaga hindi rin iniremit nung former agent, which is actually September 2023 pa lang ay hindi na talaga siya authorized to transact in behalf ng aming kumpanya.
Okay. Nung tinanggal niyo po siya, was there any notice of his separation from your company?
Yes po. Yes po. We made a public notice.
How was this done po?
We posted on our social media platform.
Mhm.
And also, yun nga lang, medyo na-delay nga po yung aming yung pag-public notice sa dyaryo. However, yung pinakaunang initiative po namin, eh,
Kailan po ninyo na ano sa newspaper of general circulation, sir?
actually, ito na lang po itong nagreklamo na po si sir nung nagkaroon na kami ng paghaharap dito sa Medical Center Parañaque noong I think that was January this year na po yata yun. Basta 2024 na po yun eh. Kasi kung nabenta po siya ng December 2023, mga buwan pa ang lumipas nung nag-follow up na po itong kliyente ng card na hindi dumarating.
Okay. Oo. Okay. Meron Okay. Meron po ba kayong listahan nung mga resibo na na-issue sa kanya?
Opo, actually isang concern namin dyan, Attorney Aina talaga.
Mm.
Nung iterminate po namin itong ahente na to na si Delmar Fernandez noong September 6, inobliga namin siyang ibalik sa amin lahat ng mga na-isyong provisional receipt nung siya ay connected sa amin.
Mm.
Unfortunately nga po ay hindi ibinalik sa amin.
Okay.
Kaya ang ginawa na lang po ng aming company, since hindi na lang po namin makolekta, eh dineclare na lang po namin sa BIR na lost yan.
So, oo. Okay.
Unfortunately, ginagamit pa rin pala.
Ano po ang balak ninyo ngayon? Ano ang status nito? I-honor nyo ba ito o hindi?
Actually po, ang sa amin naman dito sa FortiCare, since pro-client naman kami, hindi naman namin sinasabi na pababayaan namin si kliyente. Kung tutuusin nga po, attorney, kami naman po ay nakipag-coordinate na dito sa kliyente mismo. At nag-set na po kami ng appointment dyan kay sir with our lawyer.
Okay.
Kasi ang gusto nga din po talagang mangyari ng kumpanya is mahuli at makasuhan itong mga ahente na medyo hindi po tama ang ginagawa para sa company namin.
Okay. Kailan niyo po, kasi sir, ano lang ha, Sir Mark ha, Attorney Renato Pascual is 84 years old.
Mhm.
I don't think na kailangan natin pang pahabain yung panahon para ma-resolve po yung issue o yung concern. All he really wants is for the 40,000 na binayad niya na magamit niya. Attorney Villaruel, magandang hapon po.
Good afternoon po, Attorney Aina. Opo,
Sir, itong mga ganitong klaseng medical HMOs under po ng Insurance Commission.
yes po, under na po ng Insurance Commission ang health maintenance organizations kagaya ng FortiCare pursuant po sa Executive Order 192 Series 2015 po.
Oo. Mm-mm. Yan.
Inilipat na po sa amin sa Insurance Commission mula po sa Department of Health papunta po sa amin.
Yes. Narinig niyo naman po yung, well, the facts, no, the relevant facts. Ano po ba ang recourse nito ni Attorney Renato Pascual on the contract na he engaged or he entered into by paying the 40,000 pesos to an agent?
Yeah, dito po sa Insurance Commission, meron po tayong mga redress mechanisms, no, na pwede pong i-avail ng ating client, no, si attorney.
Mm-mm. Mm-hmm.
The first one would be a mediation proceeding, no, kung saan paghaharapin po yung kumpanya, pati po si attorney, no, paghaharapin po sila o kaya yung representative po ni attorney, paghaharapin po sila to determine whether there can be an amicable settlement.
Okay. Mm-mm. Yes.
Ibig sabihin, maayos na usapan, ano?
Okay. Okay.
Ngayon, kung hindi naman tayo aabot sa maayos na usapan, pwede pong mag-file ng kaso ang kliyente, no, si attorney, doon naman po sa aming Claims Adjudication Division.
Mm-mm.
So, dalawa po ang recourse.
Okay.
May mediate.
Dalawa ang recourse. Attorney, are you ready? Are you okay para mag-set po tayo ng meeting for some kind of mediation with...
Saan po magsiset? Kung kailangan po.
Okay. So at least meron tayong ganyan, Shari, ano, na willing naman na maupo. Tama ba ako, Renato? Okay naman na maupo.
Opo.
Siguro, ang gusto lang ni Attorney Renato Pascual, eh doon na mismo sa harap ng Insurance Commission.
Opo.
Ayun. Oo. Mark Anthony?
Yes, ma'am.
Yes. When did you reach out to Attorney Pascual? Umano sa inyo.
Ang first reach out po sa kanya is January 22.
Okay.
Ito po yung January 22, 2024. Ito po yung araw, after nung araw na pumunta nga po kami doon sa Medical Center Parañaque at hiningi po namin kay Mr.
Mm.
Renato yung kanilang schedule para makausap yung aming corporate lawyer regarding po dyan sa reklamo.
Mm-mm.
Kasi ang gusto nga din po talaga ng company is matulungan si kliyente at mahuli din po namin itong ahente na medyo nanloloko na po, actually violating na dun sa code of ethics na meron yung ating kumpanya.
Mm-hmm. Hindi na medyo, talagang nanloloko.
Yung sinasabi niyo po ay para sa akin, kahit saan ko po tingnan na anggulo, ay imposible po. Kayo po ang may problema po niyan kasi agent niyo po yan.
Mm.
Kami po ay biktima lamang. Kung kami ang mag-aasikaso para magdemanda, eh ang pera mo po pa sa amin yun.
Mm-mm.
Naloko na kami, pahihirapan niyo pa kami.
Ayun, so parang ganun ba ang nangyari? Na kayo ang magsasampa ng kaso?
Opo, yun ang gusto nila mangyari. Tutulungan na lang kami nung lawyer nila. Parang pangit po pakinggan.
Oo.
Kami ang nagmamakaawa pa sa kanila na kami ang biktima rito.
Oo. Mm, tama nga naman. Oo. I think well, unang-una, ang gusto ko sanang tanungin kay <laughs> Mark Anthony Junio, i-honor nyo ba ito para makapagpa-check up na si Lolo?
Ang katunayan nga po, palagi na po sila nagkakasakit na na-stress na po at marami na kaming utang na para pagpapatingin po sa mga hospital.
Nasa-stress na. Oo, syempre, kasi hindi magamit eh. Umasa tayo na magagamit to.
Opo.
Yes.
Una po, ang aming produkto talaga is hanggang 70-year-old lang. Ito yung produkto na kung saan na ipa-approve namin sa Insurance Commission na lehitimong produkto na dapat naming ibenta sa publiko.
So, hindi ay pwede na hanggang 90 years old.
So, wala po talaga kaming, opo, sa totoo lang po, Attorney Aina, wala kaming produkto na 71 and above. Kaya nga po pinagdududa rin namin kung, opo, kaya kumbaga ito talagang transaction po ni Attorney Pascual doon sa dating ahente, talagang meron pong intent na lokohin sila.
Naku, dapat ipasok na NBI dito eh. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi una sa lahat, wala po talagang produkto si Forticare na tawag doon na ganong edad.
Okay. But ito lang ha, ang sa akin ha, the fact that he has your receipt, he is acting as an agent, you are the principal, medyo kailangan talagang magharap kayo sa Insurance Commission. Palagay ko, Shari, doon.
Apo.
Renato, sige.
May problema. Kasi ang problema po talaga nasa kanila.
Mm-mm.
Bakit din nagtinanggal nila yung tao? Bakit hindi nila kinuha yung ID? Hindi nila kinuha yung resibo nila?
Mm-mm.
Tapos nagkakaroon pa ng ganyan na ibebenta. Katunayan ho yan, marami ho.
May ID pa
Opo, marami silang naloko kaya lang, ako lang po, kami lang po ang nabigyan ng resibo. Meron 10,000, meron 15,000, pero sa GCash, hindi po na-isyuhan.
na hindi na-issuehan. Oh, eh kasi abogado si Lolo eh. So talaga nang hingi ng resibo.
Opo, kaya kami lang po na-isyuhan ng ganyan resibo.
Mm-mm. Pero medyo malaki-laki ha. Attorney Alwin, how soon po can we Address yung mediation or can we set para magharap na po dyan sa inyo? Kasi it looks like napakalalim po at mukhang maraming intricacies itong kaso na ito.
<clears throat> Yeah. Yes, maaari po lamang siguro na ma-endorse si
Attorney, yes, si Attorney Renato Pascual.
client, oh, si attorney. Dito po sa aming Public Assistance and Mediation Division. Marireach po yung aming Public Assistance and Mediation Division through telephone, no? 8523-8461, local 103. Again, 8523-8461, local 103. Pwede rin po magpadala ng email sa public assistance, that is one word, no?
Mhm.
publicassistance@insurance.gov.ph. You can also visit the PAMD, no, the Public Assistance and Mediation Division, dito po sa aming opisina at 1071 United Nations Avenue. Again, 1071 United Nations Avenue, Ermita, Manila. So hihintayin po namin yung endorsement po ninyo tungkol sa kanilang concern, and then magsiset po yung ating PAMD ng mediation, no, para mapagharap po sila.
Okay. Okay. Ng schedule. Sir, ano po ang kakailanganin ninyo from Attorney Renato Pascual? Is the receipt sufficient? Binigyan ba kayo ng insurance, anong tawag mo doon?
Policy po.
Policy?
Hindi po.
Walang policy. So wala tayong nakikita na up to 90 years old, kundi yung sinabi lang ng ahente.
Opo.
Okay. What they have, would you need other documentation, sir? We only have the receipt. Is that sufficient? Kay Attorney Villaruel?
Gaya po ng nasabi natin kanina, no, the first step here is mediation.
Oo.
So really, kung ano po yung meron sila sa ngayon, pwede naman po nilang dalhin doon sa Public Assistance and Mediation Division.
Yes. Okay.
But really, the objective here is parang makita kung meron ba talagang chance na makapag-ayos itong kumpanya at saka si attorney.
Okay.
And sa tingin ko, with the representations naman ng representative ng company, no, parang mukhang magkakaroon sila ng amicable settlement.
Mm-mm. Yes, actually. Mm-mm. Both. Oo. Both parties naman. Handa rin si Attorney Renato Pascual eh. Malakas pa si Attorney Pascual eh. And he said yes, willing.
Oh, willing naman po siguro.
Oo, na makipag-usap. But I think they just want to make sure that they are in front of persons in authority, persons of consequence, kumbaga, na maririnig ang hinaing rin nila. Tama ba ako, Attorney Pascual?
Sa naririnig ko doon sa may-ari ng insurance, eh, sabi nila hindi pwedeng lumampas ng 71. Eh, ano pa mangyayari sa akin?
Mm. Hindi po, kasi yun nga, kaya kailangan po magkita-kita kayo, doon tayo haharap sa Insurance Commission because iba ang representation sa inyo.
Opo, pero ang liit lang ng ino-offer nila sa representative ko, si Mr. Samson.
Magkano po bang ino-offer nila?
Ang Ang ino-offer sa kanya ata 10,000. Tama ba, tatay?
Aba, ang nag-o-offer sa akin yan, yung mga nanloko. Pero yung vertical, hindi po sila nag-offer.
Ah, wala.
Ang sinabi lang sa amin, ng insurance na yan, ay hindi na namin honor yan kasi tinanggal na namin yung tao.
O, di.
Palagi yun ang iniisip nila, wala na kaming pakialam dyan.
Ah, okay. Pero hindi, itong si Mark Anthony Ahunyo ba ang nakausap ninyo? Hindi.
Hindi po.
Hindi, okay. So ito, I think si Mark Anthony is medyo mas mataas na eh. And they would have more representation, lalo na sa kanilang mga principal, kumbaga. In touch pa kayo kay Delmar Fernandez?
Hindi.
Alam niyo kung nasaan siya?
So hindi po eh.
Hindi. Eh, pero sabi niyo may nag-offer sa inyo ng 10,000. Sino yun?
Sa phone lang po. Tinawagan ako sa phone, nagulat ako kung bakit nakuha yung number ko.
Pero ang nagsabi parang nagpapanggap na Delmar, na si Delmar yon.
Opo. Dahil pasensya na raw po at nagawa lang nila yun dahil Christmas lang, kailangan daw lang po nila yung pera.
Okay. Ay, sus Mariosep, maghanap sila ng ibang lolokohin na
Sir, yung transaction niyo, sir, yung mga pera-pera, yung mga pirmahan, pagbabayad, saan po nang nagaganap, sir?
nangyari.
Nangyari po yan, doon lang po sa bahay na, sa bahay po na tinitiran po ni attorney po.
Ni attorney. Paano nakilala ni Delmar si Attorney Renato Pascual?
Yun po ang pinagtatakan ko, meron to nilapitan si Tatay Renato ng doon sa Parañaque Med na binigay niya yung number niya kung merong health card insurance, ibigay.
Oo. Kakilalang insurance.
Yun nga yung ibigay doon sa manloloko.
Ah, okay. So, ibig sabihin, meron tayong tao na pwedeng kausapin sa Parañaque Med nakakilala talaga itong si Delmar.
Opo, meron silang boat sila doon eh, sa tapat ng elevator ng Parañaque Med.
Ah, okay.
Nasa loob. Doon po ang instruction na nangyari eh.
Okay.
Sa loob po ng Parañaque Med.
Attorney Alwin Villaruel, yung mga ganito po bang kaso, hindi po ba meron tayong tinatawag na bina-blacklist if ever yung agent? Tama ba ako? So that naka all points bulletin siya.
Ay,
Kasi ang inaalala ko, baka wala na siya sa 40 care pero nasa ibang care.
<laughs> yes po.
Di ba?
Meron po tayong ganyang recourse, no?
Mm-mm. Who institutes po? Who will initiate yung ganito? Is it the victim? Like, is it Attorney Pascual? Or should it be 40 care?
Actually, ano po eh, both naman po, no? Kung sino po yung mag-institute ng reklamo, pwede rin naman po yung ano, pwede rin naman po yung kumpanya, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi sila din po yung, kumbaga, niloko din, no?
Oo. Okay.
Pwede rin naman po yung mismong apektado natin na client, si attorney, no?
Okay.
Pwedeng siya rin po yung mag-institute and titignan din po ng Insurance Commission yan. But yan nga po, ang Nature ng kaso na ganyan ay administrative, meaning yung kanyang license.
Yes. So iba ang administrative na recourse at iba rin yung criminal action that can be instituted.
Oo. Yes, and from what we are seeing right now, doon sa nakikita nating mga circumstances na ipinaalam sa atin ngayon sa programa, no, mukhang may criminal na aspect itong kaso na ito.
Yes. Yes. At saka gusto ko rin paimbestigahan, gusto natin paimbestigahan, Shari, yung mismong doon sa Parañaque Medical Center na kung sino man yung tao na nag-refer or nagbigay ng cellphone number. Una-una sa data protection, dapat hindi binibigay yung cellphone number ni tata eh ni lolo, di ba?
Data privacy po.
Opo.
Kaya ganun. But in any case, sige po, Attorney Alwin, we will assist. Ang Wanted sa Radyo po will be assisting Attorney Renato Pascual in making representations and in the mediation na mangyayari. Sir Mark Anthony Junio, handa naman po kayong humarap, di ba?
Yes, attorney.
Doon sa insurance.
Opo, opo.
Okay.
Opo.
So that there can be mediation muna. Attorney Renato Pascual, is this all right with you? First step po muna tayo with the Insurance Commission po. Tutulungan po kayo ng Wanted sa Radyo.
Sa naririnig ko po na sinasabi nila na nagsasalita dyan, gusto nila kami mag-initiate ng charges.
Mm-mm.
Eh bakit kami? Eh, dapat sila ang may responsibilidad.
Yes.
Walang mangyayari dyan eh. Puro usapan lang, nag-o-offer lang sila ng maliit.
Kung kayo lang.
Pag hindi namin tinanggap, sasabihin nila, ayaw makicompromise. Eh sino naman na makikicompromise ng 10,000 to sa 40,000?
Mm-mm. Yes. Oo.
Kung gusto nila, ibalik nila sa amin yon.
Di. Okay.
Ibalik na lang nila lahat yung 40,000 kaysa kahihirapan pa nila ako eh.
Yung 40,000. Okay. Okay. Sige po. Yan po, lahat yan, ihaharap po natin sa Insurance Commission sa kanilang mediation unit. At tutulungan po kayo ng...
Yun na nga po eh. Yun ang sinasabi ko na mas humarap kami ron sa attitude nung ano sa Portugal, walang mangyayari.
Sandali, bigyan po natin sila ng...
Dahil sabi nila,
Oo. Attorney Renato, meron lang...
pwedeng kami mag-initiate, pwede sila mag-initiate. Bakit hindi sila mag-initiate?
Okay.
Bakit kami?
Okay. Ito na nga po.
Tingnan po ninyo, kung
Mm-mm.
Tama nga naman.
kinuha nila yung ID ng tao saka yung mga resibo ng tao, wala sanang ipakikita sa amin.
True. Mm-mm.
Kaya kami naniwala, may ID sila eh.
Yes, may ID. At saka mismong yung tao nila doon sa Parañaque Medical Center ang nag-endorse. Or kung sino man.
Yun na nga po, parang nalilegitimize sila dahil bakit sila magkakaroon ng lugar doon sa ospital.
Kung sino man doon. Okay.
Parang legitimate sila.
Attorney, sige po. Attorney Villaruel, off-air po, we will be discussing this para kung ano po yung next step, considering na ito nga po yung mga factors na kinababahala or kung ito yung mga bagay na kinababahala ng ating complainant. But Wanted sa Radyo will assist Attorney Renato Pascual in whatever step that he will want to take.
Opo, opo. Yes po.
Tama, Shari?
Yes po.
Okay.
Sige po.
Opo.
Opo, salamat po.
Sige po. Titignan po natin kung anong Mapapag-uusapan natin dito sa commission kapag nandito na po si attorney at saka po ang Forticare.
Yung 40 Care.
Ipapatawag po namin sila.
Okay. Sige.
Thank you po.
So, Renato, ibabalik ko to sa iyo. Meron lang kasi talagang proseso na kailangan tayong sundin. At ang maganda nito, nakikialam na talagang Insurance Commission.
Opo. Salamat po.
Hindi yung sila lang sa 40 Care ang nakikipag-usap sa inyo. Okay?
Mamamagitan na po ang Insurance Commission, sir. And sasamahan po namin kayo, sir. Okay po.
Maraming salamat po.
Okay.
Salamat po.
Thank you po.